Mga random Android tips or Google account tips para mapabilis ang performance at mahina kumain ng battery, mahina kumain ng data at mabawasan ang trabaho ni chipset sa ating mga cellphone. Ito ang Google account synchronization. So saan ito makikita? Punta lang kayo sa settings ng inyong mga cellphone. Scroll down lang natin. Hanapin natin itong account. Kung nakalagay sa inyo accounts, click natin. Tapos dito natin makikita mga katropa ang lahat ng mga Gmail account na nakalagin sa ating mga cellphone. So pwede nyo piliin lahat or pipili tayo ng isa. Click natin. Ito ang Gmail account na nakalagin talaga sa ating mga YouTube, sa ating Play Store, sa Google. Ito ang ginagamit natin. So kung makikita nyo mga katropa, naka-check lahat dito sa gilid. Okay, so meron lang tayong i-uncheck dyan para mabawasan ang trabaho sa ating mga Google, mabawasan ang mga pinapadala ni Google sa ating mga cellphone, kaya palagi itong merong notification. So mabilis yan kumain ng data mga katropa at mabilis kumain ng battery kapag merong ganyan sa inyong mga cellphone. Mabawasan na mga katropa ang trabaho ni chipset sa ating mga cellphone. So ang chipset mga katropa ay ito ang nagtatrabaho sa lahat ng ating mga cellphone. Performance, lahat-lahat ito ang nagtatrabaho sa ating mga cellphone, ang chipset. So para mabawasan ang trabaho niya, meron tayong i-uncheck dito. Okay, so number 1, itong calendar, i-uncheck natin. Hindi natin kailangan ng mga notification galing sa calendar. Contacts, i-check lang natin yan kasi kailangan natin ang contacts para ma-synchronize kung meron tayong gagamitin ibang cellphone. Okay, so drive mga katropa, i-uncheck natin ang drive, hindi natin kailangan. So Gmail, dapat naka-check. Kailangan natin number 1 ang Gmail. So Google Fit Data, hindi natin kailangan ng mga fitness or mga health tips, uncheck natin. So Google Play Movie and TV, check natin yan. People details, so mga ibang tao na mga nire-recommend ni Google, ay uncheck lang natin yan. So okay na yan mga katropa, tatlo lang ang itira natin: contact, Gmail, so Google Play Movie and TV, yan lang ang i-check natin. So yan lang ang kailangan natin. So pangalawang tips mga katropa, open lang natin ang Chrome browser. Dito sa Chrome browser mga katropa, kung mapapansin nyo itong recent tab, dito sa taas merong number nakalagay. So dito sa akin ay 4. So kung mapapansin nyo mga katropa sa inyo, kung marami na yan, i-click ninyo mga katropa itong number. So lahat ng mga recent tab, mga recent search natin ay mapupunta dito. So alam nyo ba mga katropa na lahat ng mga recent search dito sa recent tab ay mabilis rin kumain ito ng battery, data at RAM ng ating mga cellphone. So kaya nagbabawas ito ng RAM sa inyong mga cellphone. Mabilis ito kumain ng battery at kumakain din ito ng data mga katropa. So dapat bawasan natin ito mga katropa ang mga recent tab natin na hindi natin kailangan. Okay, so ang tira na natin mga katropa ay yung kailangan na natin ng mga tab. Kung meron tayong gustong balikan ay mas madali natin makita at madali nating ma-open kasi nasa recent tab na siya. Yung mga importante lang mga katropa. So yun lang muna mga katropa ang video natin ngayon. At huwag kalimutan i-share ito sa inyong mga kilala, sa inyong mga kaibigan, at huwag kalimutan mag-follow sa ating Facebook page at sa ating channel.